Hanap pa tayo dito dito. Ito, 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 oh. Ayan, oh. Ayan. Oh, ayan. Oh, ayan. Ayan, nakita nyo yan. Yan ang bunga ng sili. Ayan. Mag-harvest din si pa ng ano ng sili. Oh. Yan guys, oh, nakita niyo si Pap. Ayan. Harvest kami ng sili ni Pa, oh. Ayan, oh.
Hmm.
Oh, ang dami pa, no?
Ang problema ko man nagadigdi, ang pagpuduta, di
Oh.
Ayun na maayos, nahiling ni
maluya na ang mata.
Hindi nakita niya.
pa.
Siyempre mapili ka kan matagas.
Oh.
Dapat kaiba mo si Mapa.
Oh. <laughs> Sarap mo si Ma. Sabi ni Pa, problema daw siya dito pag harvest kasi hindi na niya masyado makita daw yung ano.
Mahina na ang mata.
Oo, mahina daw mata ni Pa.
Hmm.
So ayan oh, nakita niyo yan oh, ayan oh. Iniisa-isa talaga oh, ayan oh. Oh.
Ano na, pwede na ito.
Oh, ayan.
Yan, pwede na ah.
Ayan, oh, pwede na yan.
May hilang ugaring ang kunyan.
May nanghilang ang iba pa ha. Uto duman oh.
Nagkurong baga ang daw nilinga.
Mm.
Oh, ni mga magayon digdi duman na parte nata daw duman no.
Dati ano, puputi iyan.
Sa sobrang lipo.
Ayan pa, oh, pa, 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 ayan, ayan pa, ayan, ayan, oh, ayan, oh, ayan, pa kami ni Pa, ayan, ayan, may sili pa, ayan, oh. Ayan, ah. Oh, ayan, oh, ayan, oh, di ba, ang dami, no, naka-harvest kami ng sili, libre na.
Ayan, darakula na.
Oh, libre nang na-harvest ni Pa, oh. Oh. <laughs> Libre na ang harvest namin dito, oh, libre na.
Dito na sa pangit
Ay, ayan.
Ini ma, may harang-harang na pero kung huyang puti, dahil pa lamang.
Oh.
Ah.
Oh, kasi yan siguro yan pa.
Pwede na yan ha.
Ta.
Hindi raw hindi ini.
Ta. Di, matsu, anong ta?
Sa, sa Domingo ini pa.
Sa Domingo pa.
Kasi domingo.
Sa Domingo tang ano, maluto ka bagang ano, oh.